Prito ako guys ng danggit. Eh, hindi ko alam kung ano ang sasabihin ng mga kapitbahay naming Israeli kasi may amoy. Actually, ang danggit naman, hindi naman siya sobrang mabaho talaga tulad ng daing na ano, yung da- danggit medyo mild lang ng kaunti pero may amoy. Bahala sila basta ako kakain ng pritong daing na danggit. Nako, nay, nako, bahala sila basta ako kakain. <laughs> Walang paki, ano. Ayan guys, ginigisa ko na. Special ito, alam niyo kung bakit. Sarili kong tanim ang kamatis na ginamit ko dito at sarili kong tanim ang gagamitin kong kangkong. That's why it's special. Ayan, ito na yung aking special munggo na gulay. Ayan na yung aking kangkong. You know na what is special, why special, because sarili kong kangkong na tanim at saka kamatis. Ayan, luto na siya. Ayan na yung aking mga ano. So, okay na yan. Kumulo na yung kangkong na. Kaya, close the fire and ready to eat.